Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, uh, Freddy sa Facebook at sa YouTube at Filipino sa America Vlog. YouTube channel po yan. Paki-subscribe lang po. Uh, press the red button below and you are already connected to my channel. It's all free. At bigyan niyo po ako ng uh, big likes at maliit na comment po, no? Ito po ay isang challenge sa lahat ng mga Pilipino dito sa Amerika. Okay, mga U S Filipino, four point two million tayo rito sa Amerika. At dyan sa Pilipinas, one hundred seventeen million. Okay? Right now. Okay? Hindi ka hindi lingid sa inyong kaalaman na nagkaroon ho ng patrol, joint patrol, oh, joint patrol, hindi joint. <laughs> Joint patrol ng uh, Pilipinas at Amerika, no? Nagpatrol ho yung mga fighter jets natin uh, together with the American jet fighter along the West Philippine Sea. Okay? At ito ay sinundan ng China pero hindi sila makadikit. Unlike before, nakakadikit. At ito ay nangyari for three consecutive days. At nagprotesta agad ang China sa nangyari. Bakit sila magpaprotesta? Ano yan? Yung ginagawa, yung ginawa nilang pambubuli sa atin, eh, uh, wala silang kibo. At sinisisi ang Pilipinas. Ah, pumapasok daw tayo sa teritoryo, eh sila ang pumapasok sa teritoryo. At ayan ang katwiran ni uh, dating Pangulong Duterte. Ah? Kasi nung panahon niya, ayaw niya magpapatrol dyan sa West Philippine Sea. At sinabi niya kay Xi Jinping, Xi Jinping, please make us your province. Di ba ganyan na sinabi? Eh? At naglagay pa sila ng watawat, ah, ng banner. China, make us your province. Di ba? Oh, oh, kayo mga Pilipino. At kayo mga Pilipino, bakit kayo pipi? Ba't ayaw niyong suportahan? You should be more vocal in supporting our country against the bullying and, and harassment of China to our fishermen, to our Philippine Coast Guard, uh, even the Philippine Navy. Uh, where are you? Bakit kayo takot at ayaw niyo mag-comment? Ayaw niyo ipakita ang galit niyo?
Huh? Bakit ayaw nyo gawin yan? Pro-China kayo? At bakit pag merong uh, Chinese New Year, sineselebrate nyo? Niuyurakan na kayo, dinuduran na kayo. Yung isang bata dyan, ang ginawa ng Chinese tourist, be, binastos ang Pilipinas, pinagdumi yung bata sa daan ng, dyan sa, sa Maynila. Abay, mahiya naman kayo. Bakit hindi nyo suportahan ang ating Pangulong President Bongbong Marcos Junior Dahil galit kayo? Galit kayo sa da, nakaraang issue. Ano ba importante sa inyo? Yung pangkasalukuyan at yung susunod na panahon? O yung nakaraan na history na? O accept na natin. Kunyari nagkamali yung, yung, yung mga Marcos. Pero ngayon iba na. Ito ay malungkot para sa mga Pilipino na ayaw mag-voice out. Tahimik. Pipi ba kayo? Ngayon ay ang EDCA, oh, an, uh, ito ay Enhanced Military Training, ay tuloy-tuloy ang Amerika sa pagsuporta. At doon sa nakatong nakaraang na pagpapatrolya, joint patrol ng U S at Philippine fighter jets, ay isang pagpapakita na seryosong Amerika na committed sila sa Mutual Defense Treaty noong nineteen fifty-one o nineteen fifty. Ang survey, ah, mga, mga Pilipino, ang survey sa atin, ninety-two percent support the American. At konti lang po yung pro-China. Kasama na dyan si mga Duterte. Kahit nakasama si V P Sara Duterte, pro-China rin yan. Uh, Senator uh, Senator uh, Robin Hood Padilla, may kaso ko yan eh. Nakulong ko yan for five years. Kaya hindi siya pwedeng mag-apply sa U S Embassy for a tourist. Hindi siya tatanggapin kasi kasi kailangan mo ipakita mo yung meron ka N B I clearance. How can you be a, have a, an N B I clearance when you when you in fact you are an inmate? Totoo po ba yan? Si Senator Peter, Alan Peter Cayetano, mga Cayetano, hindi rin sila makapasok dito. Si Bato de la Rosa, ang kanyang U S visa ay kinanceled. At may kaso sila sa I C C. Ganon po si Digong Duterte.
At ito pa, uh, binabati ko ang ating Pangulo, President Bongbong Marcos Junior sa matinding paninindigan laban sa China. Hindi na tayo ay hindi nakikipag-away, hindi tayo nakikipaggera. We, we, we want a peaceful resolution on our uh, exclusive economic zone. Hindi na yung mga teritoryo na malayo sa atin. It is within our exclusive economic zone. Kumbaga sa ano, ah, di ba yung ating tapat, meron tayong bakuran? Yung tapat mo, ah, ay, ay karapatan mo na pangalagaan yan. Di ba? Exclusive economic zone. Sa street, yung tapat mo, dapat mo lilinisin. Hindi mo pababayaan ng gobyerno maglinis. Ikaw na mismo maglinis dahil tapat mo yan eh. Kaya hindi mo rin pwedeng tayuan ng anumang istruktura yan. Dahil iyon ay tapat mo lang. Pero pwedeng mong gawin ang dapat mong gawin. Hindi ka pinagbabawalan dumaan dyan. Hindi ka pinagbabawalan na, na gamitin mo yan para makalakad ka at para makapunta ka sa kabilang point. Point to point. Ganon kasimple lang po yan. Pwede kang mangisda sa exclusive economic zone mo without trespassing. Sino nagte-trespassing? Sila. Sila nag-issue ng nine dash line at ten dash line. Kasama na ho dyan ang Russia. Kasi nasakop ng, ng China yung kanilang uh, ten dash line at nine dash line sa mga teritoryo ng Russia. Mag-isip-isip po kayo mga Pilipino, hindi po tayo sinilang upang maging pipi. Wala akong masama sa pagsuporta sa gobyerno natin. Maglagay ho kayo ng comment dito at sa ibang mga vloggers na who are pro uh, B B M, pro-administration, pro-Filipinos, pro-United States. Kasi ang United States ay talagang lantaran at matindi, ironclad ang binibigay na suporta sa atin. ninety-two percent of Filipinos support the United States. Okay? Okay. I hope it will make be clear to all of you. Make be vocal to support our president. Okay? In, in God we trust, never hold your peace.